Hello mga kababayan. So guys, no, sa paghahalungkat o talagang uh, masusing pagbusisi dun sa pagkatao, totoong pagkatao ni Mayor Alice Guo, ay ano, napatunayan na no, na hindi talaga siya ano, Pilipino. Kasi uh, sabi ni Senator Win Gatchalian, no, salamat na lang meron tayong isang uh, senador na si uh, Win Gatchalian na talagang gustong malaman ng katotohanan at uh, pinagsubmit niya yung iba-ibang ahensya ng ating gobyerno na makakapagpatunay ng totoong pagkatao ni uh, Mayor Alice Guo. So napatunayan na si Mayor Alice Guo pala ay talagang pure Chinese kasi ang talagang Chinese name niya ay si Guo Hua Ping. So kumbaga man, uh, ang nanay at tatay niya pure Chinese. Nakita daw to kasi nung nag-apply daw yung mga magulang niya nung dati pa, no, para sa Special Investors Resident Visa, eh ano, uh, nilagay na isa sa mga anak nila ay si Guo, ay Guo Hua Ping. So iyan ang si Mayor Alice Guo. Tapos makikita sa thumbnail ko na nandoon yung picture niya. So yung mga ano na lang niya, attorney na lang niya, mga lawyers niya, ang nagsasabi na hindi siya yon. Pero kung talagang tayo magpapakatotoo sa nakikita ng mata natin, yung picture na yan sa thumbnail ko, yan ang picture niya dun sa Chinese passport niya na siguro mga thirteen years old siya dyan. Kasi nung pumasok daw pala dito si Mayor Alice Guo, ay ano, nung January twelve, two thousand three. Samantalang pinanganak siya nineteen ninety. So thirteen years old na siya. So kaya pala hindi niya masabi yung kabataan niya guys, kasi yung ano, below thirteen years old niya, sa China niya ano, uh, talaga, sa China niya nagugol yung panahon niya nung kanyang ano, pagkabata, no. Tapos thirteen years old na siya, teenager na siya nung mapunta siya dito. Kaya pala wala siyang recollection tungkol sa kabataan niya sa Pilipinas. So honestly, siguro ang recollection talaga niya ay yung kabataan niya sa China. Pero syempre hindi niya yung maikikwento kasi uh, pinaninindigan na niya na siya ay Pilipino. So para ano, less talk, less mistake, uh, talagang lumaki na lang siya sa farm yung pinanindigan niya, no? Para wala nang itanong pa sa kanya. Uh, natapos uh, chinutura na lang siya doon, di ba?
Tapos, uh, ayun, wala siyang maikwento. So, kumbaga man, doon sa dokumento niya, doon sa Chinese passport, no? At saka doon sa application ng mga magulang niya para sa Special Investors Resident Visa, ay nakalagay doon ang nanay niya talaga ay si Wenyilin, yung ating pinaghihinalaang totoong nanay niya na pure Chinese. So, ito pala talaga yung nanay niya na nakalagay doon sa dokumento nila dati. Siguro hindi nila alam, no? Nitong uh, gumawa na sila ng ano, nakakita na sila ng opportunity, gusto na nilang bumili ng mga lupain, mga lupa, pero yun nga lang, limited lang to sa mga Pilipino. Uh, kaya isinagawa yung ano, late registration nila ng mga anak nito. Kaya doon sa late registration, no, eh parang masasabi na Pilipino tong si Mayor Alice Guo, no? Which is hindi naman pala totoo. Para lang uh, makabili sila ng mga pag-aari dito. Tapos hanggang sa eventually, pinakamalala, pinasok na yung politika. Nananalo na bilang mayor ng Bamban Tarlac. So, kumbaga man guys, no, uh, hindi siguro nila akalain na matitrace to. Tapos eh, ayun nga sabi ng mga lawyers ni ano, uh, Mayor Alice Guo na hindi siya yon. Pero guys, maski dalhin to sa Supreme Court, mapapatunayan na yung naka, nasa picture ng Chinese passport na yon, ay yun ang ano, batang Mayor Alice Guo. So, pinatutunayan lang talaga na pure Chinese si Mayor Alice Guo at walang kaduda-duda. So, ayun lang guys, no, nag-unfold na yung totoong pagkatao ni Mayor Alice Guo sa ating lahat. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!